Hi guys, good afternoon. Nandito po ako ngayon sa 8B Ukay Ukay. Look, mga murang damit, ukay ukay or clothes second hand came from sa iba-ibang mga bansa. Tapos syempre kami, mga mahihirap, labahan lang po mabuti, maayos na. At ngayon po, nagpipili po ako dito ng damit. Isa-isa dito. Mamaya pag uwi ko, lalabahan ko to. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga ukay ukay. Mga mura lang po yung mga ukay-ukay po nila. Tapos marami pong napipili dito ngayon. Kasi hinatid ko po si Buboy, tapos ngayon pumunta po ako dito. <laughs> Para din akong nag-shopping, shopping mall, pero shopping ukay-ukay. Sale po sila. Tingnan mo dito. Ito po dito po sa 8B Rodriguez Rizal. 8B, 8B po. Ang cute. <laughs> Lalabahan ko to. Sobrang cute na yun. Paano lang po ito? 35 pesos. <laughs> Dito. So ito isa sa mga napili ko. So yung 100 pesos makakaroon ka na ng marami kasi may 10, may 15 sabon para maganda yung resulta ng damit at hindi po siya mabaho. Siyempre medyo ano po siya, ibabad sa maligamgam na tubig, konti. Para hindi magano. Ang gaganda ng mga damit po nila, tingnan mo. Ay, mayroon dito oh. May isa akong kasama naghahanap ng may bra. Tingnan mo. Be, ito may bra oh. Ang cute.
Ay, oo, yan cute.
Ay, ito. Meron din po ka din mga kasama. Ayan. Yun, yan mga bagay sa'yo.
May bracelet.
Yan, yan, yan.
Oh, ito.
Pwedeng model. Kaso, be, dapat ito, be, medyo ano siya, ganyan-ganyan konti.
Iangat lang to siya.
Yan, iangat. Oh, model po yan, oh. Cute, cute niya, no? Maganda yung kasing katawan niya, slim.
Yan, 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 yan.
<laughs> Pwede na nga yung suot mong black na yan, eh. Bagay dyan, eh.
Ito.
Para hindi siya sobrang giwang sa likod.
Sabi.
Minomodel ko lang po yan na napili ko pong cute. Bagay po sa kanya kasi payat po siya. Ako mataba ako eh.
Kumukha nito. Oh.
<laughs> Ayan, maganda din. Ay, bagay yan. Ako ditong friend.
Kayong dalawa, pinapabili niyo talaga ako ah.
Bagay, bagay sa'yo yan.
Tama ni, ano nito?
Ay, bagay nga ito. Bagay talaga yan, be. Kasi yung kulay niya. Oh, yan na, tingnan mo. Oh. Kasi ano siya, slim siya eh.
Jack, oh. Ito, Jack, bagay sa'yo, Jack.
Bagay. Ay,
Saan naman mo?
ay, hindi masyado. Kasi yung katawan niya, pabukas siya.
Pwede mag-fit. Wala ba dyan?
Yung napunta ko. Kasi nag, ano pa ako. Ang ganda talaga, oh. Huh? Tingnan mo. Ang dami pong pumipili dito kasi mo 35. Pipili muna ako mamaya. Ikwento ko sa inyo yung mga napili kong ukay-ukay. Okay? Bye konti. Dito na po ako ngayon. May nakasabay po akong nag-ukay-ukay si nanay. Ah. Sabi ni nanay maganda daw yung mga dito kasi mga brand new. Tama nga naman.
Di ba, Nay?
Ito pwede duster.
Sa'yo po bagay yan. Yan na lang kunin mo.
Duster.
Duster. Mas maganda rin.
Pero ito naman, oh, ang payat.
Ganda pa ng tela. Eh, lagyan na lang ng paraan. Naabutan ko na si Nanay. Kanina pa ako dito po.
Ito may dress, dress, dress dito.
Ano po nagustuhan niyo sa ukay-ukay, Nanay? Una, tela.
Tela.
Tapos, pangalawa, mura.
Mura. <laughs> Totoo yan.
<laughs> Sabi ni Nanay, maganda daw yung mga ano, original eh. Ah, ang gaganda.
Oo, makikilala mo naman.
Saka malambot pa ang tela, ano po?
Diyan, oh. May mga cotton. Hindi.
Malambot ang tela na po.
Ayan.
Hindi naman.
<laughs> Ano yung may asawa ka single?
Meron po asawa.
Ah, okay. Walang problema.
Anong ano yan?
Pag sawa na rin daw siya, ipamimigay niya sa mga probinsya o kaya yung mga nangangailangan. Pagkatapos niyang gamitin pagsimba. Ang gaganda kasi.
Pag, kasi nasasawa ka na.
Oo, totoo. Tapos pili ka na naman ng mga bagong ukay. Ganun lang.
Ito, oh, gaganda sa
Dito pa rin ako guys sa mga ano. Nandito pa rin ako guys. Hindi pa rin ako dito nakakaalis.
fresh.
Ito po yung mga napili ko. Oh. Tingnan nyo pa po yan. Hindi pa yan abutin ng 200 pesos. Dami-dami. Tapos mayroon pa akong pamalingki. Si Puging-Pugi na bantay po dito. Sabi niya wala na po itong, hindi ka na makakatawad. No tawad na kasi po fixed price na. Murang-mura po. 20, 25, 15. Punta na po kayo dito sa San Isidro Rodriguez Rizal 8B. Murang-mura po yung mga paninda po ni Daddy Redwin. Ayan, ayan, ayan. Mamaya yung mga binili ko, lalabahan ko po yan. Ibababad ko po yan sa Tide or Ariel. Iwan ko muna to pwede. Bye-bye. Uwi na ako dun sa school ni Buboy. Kukunin ko na. Kasi mamaya babalik ako para kunin ko yung mga pinambili ko. Ayan. Punta na po kayo dito guys. Oh. Naku, ako na lang pala naiwan dito guys. Oh. Wala na yung mga kasamahan ko. Bye-bye. Ayan po yan guys. All items. 35 pesos. Ako guys, maghukay. Ngayon pabalik na ako sa school ni Buboy kasi kukunin ko na si Buboy. May pasok po siya ngayon eh. Habang kasi may pasok si Buboy, saglit-saglit lang ako. Ayan, grabe init. Anong ko dito guys sa kalsada. Tingnan, mamili po kayo mani oh. 50 pesos na ko, ang dami na oh. Tapos mga saging, ayan. Pakwan, tamang kita ko po dito sa kalsada. Thank you very much. Ayun, yan, yan. Pabalik na ako sa school ni Buboy. Ayan, ayan.
Ang inyo po guys. Salamat. Balik papunta dun sa school ni Buboy. Tapos kanina di ko pinakita sa inyo guys, bumili ako ng Graham cracker. Usong-uso ngayon dito ang Graham. Kasi sobrang init. Malapit na guys. And ito na po yung school ni Chinchin. Ito na ako guys sa school ni Buboy. Yan. Aantayin ko na si Buboy na lumabas dito sa door na to. Paglabas niya, uwi na naman ulit kami. Hinati ko na. Bali, ang ilalagay ko lang po ay kalahati lang. Ito ay maiiwan. Ito ang lulutuin ko, ilalagay ko sa manok na may sabaw. Ito na siya guys. Tanggalin natin yung mga buto. Kasi pag hindi, ilagay ko po guys yung manok. Hindi ko po nilagyan ng kamatis kahit tag-kamatis ngayon kasi po masakit po sa sikmura ang kamatis. <laughs> Ito yung upo. Ilagay ko na guys yung upo. Lalagyan ko siya guys ng tubig. And go. Kumano na siya. Kumukulo na siya. Ayan guys. So, ibig sabihin, malapit na siyang maluto. Lalagyan ko na siya guys ng asin. Malapit na siyang maluto yung niluluto ko guys kasi pupunta na kami, ay maliligo muna tapos kakain tapos pupunta na kami ni Buboy sa school. Ngayon, hindi masyadong parang uulan kahit summer. Iba yung panahon. Tapos dito sa amin daming alikabok. Dahil nandito nga po yung quarry. Araw-araw kahit nagwalis ka na, ang bahay parang kalsada. <laughs> So grabe ng alikabok. Pag di ka nagwalis ng isang araw, grabe ng alikabok. <laughs> Ito na siya guys. So lagyan ko siya guys, no? Maya-maya, luto na yan.
Thank you for watching po. God bless. Kakain na kami ni Buboy. Thank you for watching guys sa aking mga video. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Kakain na kami ni Buboy at we're going to school na po. Kain na guys. Mayroon ito na yung ulam po namin, oh. May tubig kami.